Kaya magandang hapon, nandito na tayo ngayon sa EDSA Shaw ilalim ngayong day 2 ng NCAP. So far, wala tayong nakikitang mga kapwa motorista na dumadaan sa EDSA Busway. Usually kasi talaga, sa mga ganitong oras, ganitong pagkakataon, ganitong senaryo, eh meron dumadaan dyan sa EDSA Busway. Kasi sobrang traffic, kaya katulad yan, napakasikip. Talaga nga maiinip ka talaga. Kaya yung mga kapwa natin motorista na mainipin, walang tiyaga sa pagtitiis sa traffic, eh talagang napipilitan sila dumaan sa EDSA Busway. So ngayon wala tayong nakikita, wala tayong napapansin, walang humaharurot, walang ginagawang expressway yung EDSA Busway. Kasi ngayon ay day 2 ng NCAP. Kasi pag dumaan ka dyan tapos motor ka, kitang-kita ka sa camera kasi ikaw lang ang bukod tanging dadaan dyan, tapos napakalinaw ng mga camera nila. High-tech na talaga. Kaya wala kang lusot, wala kang dahilan para magreklamo na dahil sa traffic, kasi traffic naman talaga dito normal. <laughs> Kaya iwas-iwasan na lang talaga dumaan dyan sa EDSA Busway kasi napakamahal pa ng ano dyan, premyo, 5K. Eh, katinon.